Ganda, ang cute oh. Rubber ducky talaga yung tsura oh. Bilis ng isang to ah. Bilis oh. Cappuccino, cappuccino. Ganda guys oh. Yo, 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 yo. Check this out guys. Merong regalo sa atin ng Weird Pets Philippines. Buksan na natin to. Mga isopods guys, ano? Panda isopods. Rubber ducky isopods. Napakaganda nito guys. Pinapangarap ko ito nung nasa U K pa ako. Ngayon, nasa kamay ko na. Marami pa dito. Bale, six species tong niregalo sa atin ng Weird Pets Philippines. May kasama pang um, grub ng mga isopods tsaka calcium ng mga isopods kasi kailangan nila to para sa kanilang ano, kalusugan. Tapos may mga ano tayo dito, sphagnum moss, substrate, dry na leaf litter. Kitang-kita yung nakadisplay ng gagamba dito. Oh, magnetic lock. Focus tayo dito sa regalo sa atin ng Weird Pets Philippines. Gandang isopods oh, ganda ng coloration oh. Mga to pa guys oh, maganda oh. Ayun oh, kita nyo ba? Ayun oh. Ganda guys. Ito yung the best. Pangarap ko noon to, ayun oh, rubber ducky isopods oh. Kaya tinawag na rubber ducky kasi parang rubber ducky yung itsura nila, pati yung, yung coloration nila. Panda isopods, ang cute. Okay, ito na muna ang kanilang lagayan. Plastic na microwavable container. Butasan natin guys ng maliliit lang para hindi sila makatakas. Dito ko na sila imemekos-mekos. Yung sphagnum moss. Isang set lang muna. Itong dalawang to reserve natin. Ito palang nabili kong Tupperware guys eh mababaw. Dapat sana medyo mas malalim ng konti. Pero yan na muna for now. Mekos-mekos lang natin ito. Ang ganda ng substrate na bigay nila. Weird Pets Philippines. Goods na yan guys. Hatiin na natin sa anim. Meron pang supplements itong mga ito. Saktong misting lang guys kasi humid dito sa Pilipinas masyado. Baka magka-molds. Tsaka yung enclosure natin ay mababaw. Ito yung calcium powder. Kailangan nila to para sa kanilang exoskeleton. Bud, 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 bud lang. Tapos sabi ng Weird Pets Philippines, ang tawag dito ay isopellets. Ang liliit na pellets guys. Oh. <laughs> Ang cute. Bud, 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 bud lang din. Parang tayo nagluluto. Parang salt and pepper lang ah. Hindi mawawala ang leaf litter guys. Ito pwede na lang pagtaguan ito sa ilalim ng dahon. Budbud lang natin yan. <laughs> Unahin ko nang ilipat to guys, itong rubber ducky. Ito yung pangarap kong isopod sa U K no. Napakahirap hanapin. Napakahirap makiscore ng ganito eh. Ganda, ang cute oh. Rubber ducky talaga yung tsura oh. Diba? Sana maparami natin sila. Silang lahat dapat maparami natin ano. Yan sila guys oh. Kuha tayo ng isa. Rubber ducky. Ang cute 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 mo.
Tago na natin. Huwag natin paglapitin itong mga Tupperware at baka mayroong mga kapitbahay. Ito yung ginagawa ng mga isopods kapag threatened sila. Oops, <laughs> bumuklat. Nag-ano sila, tumitiklop sila na parang ano. Basta, roly-poly din tawag sa kanila eh. Pill bugs. So yan, one, two, three, four, five, six. Pan, pak, pakchong. Bakit kaya pakchong ang tawag sa kanila? Ganda rin guys, oh. Ganda ng mga coloration nila, oh. Stick din, oh. Cute din, eh, no? Kahit pwedeng isa-isahin natin guys. one, two, three, four, five. Oh, may pang-anim dito, oh. Ang bilis ah. Ang bilis ng isang to ah. Ang bilis oh. <laughs> Pakchong. Next, panda. Tapos meron pa pala tayong red panda. Ayan guys, ang cute nila guys oh. Ang cute ng mga isopods na to oh. Ayan guys oh. Panda isopods. Cute din eh no. Hirap lang i-focus. Tsaka ma- malikot. Diyan ka na sa bago mong tirahan. Bago yung tirahan. Oops, nahulog yung isa. Dalawa. Yun, may pang-anim na panda. Ang hirap pa man din pulutin. Yan, nag-roly-poly na siya. Oh. Next, itong red panda. Check natin kung gaano din sila kaganda. Ang red panda. O, diba? Pang-anim. Next, ang kapo... Cappuccino. Hmm. May ganon. <laughs> Astig din ang cute din guys. Oh, ayun oh. Mukha nga rin cappuccino eh, no? Yun guys, oh. Oh. Cappuccino. Ganda ng coloration guys, no? Cappuccino. Cappuccino. Ganda guys, oh. No? So, ayun guys, yung ating cappuccino. Ito naka, ito naka roly-poly, oh. Bumuklat ka. Naka roly-poly, ayun, bumuklat na. <laughs> Ang cute. So yan, anim din sila dito. Parang tig-anim ata bawat species na niregalo sa atin eh. Pinakahuli, ang Amber Firefly. Check natin kung gaano sila ka-cute. Ayan guys, oh. Ayun oh, ganda ng mga kulay oh. Iba't ibang kulay din eh, no? Amber Firefly. Bumuklat ka. Ayun. Ayan ang Amber Firefly. Cute din guys. Lahat sila cute. Nagkatalo-talo lang talaga sa kulay.
Sobrang sobrang salamat sa inyo, Weird Pets Philippines. Napakaastig ng munting regalo nyo sa akin, mga isopods. May rubber ducky, may panda, tsaka kung ano-ano pa, may firefly pa. Naisip ko na guys, napakagandang gawa ng terrarium to mga to, no? Anim na terrarium kagad, no? Tapos display mo dito, mga terrarium, ano? Ganda. Pero bago natin isipin yung mga terrarium, kailangan muna natin silang ilipat sa mas mataas, mas malalim na enclosure na may screen mesh na vents. Kasi dito, panigurado magbibuild up ang molds dito. Hindi ko madamihan yung vents kasi nga napakababaw. Tapos ayun, ang liit ng space sa loob. Um, dito sa umpisa, ay dito sa taas mag-umpisa ang molds panigurado. Ayun, no? Build up ng moisture dito. Magkakamolds na yung panigurado guys, based yan sa experience ko sa pagkikip ng Mga isopods noon, mga tarantulas, mga springtails, speaking of springtails, kailangan nila ng springtails. So, um, sa bagong setup nila, kailangan natin humanap ng springtails para may kasama silang clean-up crew para mas malesen yung pag-develop ng molds. Tapos, ayun nga, proper vents, tsaka malalim dapat. So, sa next na update nila guys, i-reos natin sila sa mas malalim na enclosures. Hindi ko alam kung bakit ito yung binili ko. <laughs> Masyado ata ako nagtitipid eh, nung time na bumili ako ng enclosures para sa kanila eh. Kaya <laughs> yan ang nabili ko eh. Bukas na bukas din guys, ikukuha ko sila ng mas magandang enclosures para mailipat ko na kagad sila. Kasi molds ang, molds ang dadami dyan, hindi yung isopods. So ayun guys, um, shout out ulit sa Weird Pets Philippines sa inyong regalo. Thank you, thank you, thank you, thank you. Abangan nyo ang next update nila paglipat sa mas malaking enclosures. So ayun, maraming salamat guys at chill lang tayo lagi dito sa Schizo-Pelma, Philippines. Yeah!